Tingnan niyo ang langit ng mga kadiskarte, oh. Maliwalas. Parang walang may nagbabadyang ulan. Sana nga, no? Hanggang sa, hanggang sa, sa pupuntahan natin, okay ang panahon. Tik, hindi madulas ang lupa. Inaantay lang natin yung ating mga kasamahan. Kasi naka-prepared na yun sila. Oh, kumusta po? Kumusta ang buhay? Kumusta ang paghanap buhay?
Buhay. Kumusta ang diskarte ng buhay?
Ngayong araw, samahan nyo kami. Iikutin natin ang lugar na kung saan hindi pa natin napuntahan. Yo, mga kadiskarte, uh, unang destination natin yung Barangay Bulalawan. So, andito tayo ngayon sa uh, isa nating kasama. Yung kaibigan natin, yung kasama nating vlogger. So, sa ngayon, andito tayo sa Barangay Bululawan.
So unang apak natin dito ng mga kadiskarte. Tiningnan natin kung ano bang meron dito. So, ang unang nakita natin ay ang Barangay Bululawan ay sagana sa kape. Oy, may kakao sila dito. Oh. Ano klase?
Tingnan niyo yung ano, yung cacao tsaka yung lemon.
Ano, ubos na ng candy mo?
Same lang laki.
Meron pa dito.
Wow.
Lemon.
Tita, ate, oh.
Ah.
Anong variety ito? Anong variety ito, ma'am? Ito.
Dad!
Ha?
Ang cacao daw, ano na variety?
B one two five ata?
B one two five.
Basta dalhin daw, mama.
Yung iba, U F eighteen.
Ang sasel, ang bouquet.
Ay, kan eh, pasok mo yung kan mo.
Ito ba yung binigay ng D E?
Ah.
Yan ang sabi ko, masarap.
Ah.
Pero mas maganda yung U F eighteen, mas malalaki.
Yan na yung picture ni tita.
So naka-harvest na kayo dito, kuya?
Ayun ang lemon nila, ah, tita, oh.
Oo, oh, for pa family consumption lang.
Ay, family consumption?
Wow.
Yun ang lemon nila, oh.
Oo.
Ang ganda.
Kita ko na.
Ay. Alam mga kadiskarte, meron pala tayo nakitang lemon dito. Lemon! Lemon! Lemon ba ito? It,
Ay, ganun malaki, oh.
ang laki ng lemon, no?
Itong variety ng U F eighteen.
Sa nakita natin pala nung mga produkto dito sa Bululawan ay ang kape at saka yung kakao.
Yes, yan ang talagang
Kakao.
At saka pangtanggal ang suka.
produkto dito.
Ay, marami pala,
I,
Yun ang dapat ipo,
marami tayong, marami tayong kakainin kakao.
i, i-promote?
eh, ano?
Hindi bigay ang kuka ang hindi pwede idala ang
I-promote kasi Lebak ay munisipyo ng Sultan Kudarat na isa sa number one producer ng coffee.
Oh, madulas ka, ha? Madulas ka.
Naging bantog ang Sultan Kudarat sa coffee throughout the Philippines, di ba?
Oo. Oo, oo, oo.
Kinuha ang Cavite.
ano siya?
Wala na yung Cavite.
Ah, wala na. Nawala na yung Cavite.
Kaya naging urban, naging subdivision ng mga cacao, coffee.
Ah.
Tingin, tingnan natin.
So naging number one ang Sultan Kudarat, particularly Lebak, Kalamansig, and Senator Ninoy Aquino.
Yan, oh. Ngayon, ganito ang kinakain ko. Yun, oh, yun, oh, yung hinawakan ni Papa, gano'n yung kinakain ko ng
Hindi yung sumikat yung dalungan.
Uh,
banana.
Ang ah, ah, dulangan.
Yung dalung, dulangan.
Dulangan sa kape, coffee.
kaya lang, dulangan is processing sila.
Processing.
Yung plantation talaga
So mga mga yung plantation, yung mga farmers talaga dito sa Lebak, Kalamansig.
Diyan, sa atin. Yung sa atin, kinabinta na direct S N A ngayon. Kaya may, may kuwan kasi sila, may malaking discount sa nag- naghahatid doon.
Uh, saan?
sa S N A.
S N A. Plus price yan.
Hindi hindi ba hindi ba ang nag-compra before dito yung NESTLE? Hindi na ba nakapasok ang NESTLE?
Dito ang NESTLE, pero pinopromote nga namin ng mga farmers kasi ayaw namin yung at least monopoly pa.
Oo, oo, oo.
So naghahanap kami ng mas mataas na presyo
Bad ko talaga.
Oo.
base sa quality ng coffee. So yan ang sinasabi namin sa mga government agencies, particularly sa D A,
Hinawakan ko lang, napitas.
Oo.
na tulungan yung mga farmers sa coffee
Farmers.
Hinawakan ko lang.
kasi it's only coffee ang hindi bumaba ang presyo.
Yun nga, yun nga, no?
Oh, di ba?
Eh, eh, Kasi worldwide ang kanito, ang demand dito.
At saka kakao. Yes, oo. In demand yan.
Oo.
Yan ang paborito ng European countries. Chocolate.
Oo.
Sabi nila yung chocolate, yung chocolate daw maka-high blood. Hindi.
Sabihin,
Anti-aging yan. Para hindi ka mag... <laughs> Pampakinis ng mukha. <laughs> Yan. Pero yung coffee, Lebak, nandito yung malalaking buyer ng coffee ng Kalamansig.
Oo, pero diretso yun. Iba ngayon, kalaman na diretso.
<coughs> Si Tong at sa si Garcia.
Kulang kulaman na.
So, ang kanilang binibili dito, nata-charge sa Kalamansig. Kasi resibo nila Kalamansig.
Mm. Oo.
Pero yung produkto, Lebak. Uh, dyan, dyan ako umaangal sa <laughs> D A kasi Kalamansig daw ang pinakamalaki. More or less four thousand hectares ang coffee dito.
Malaking
Yung sa
dito sa dito sa Lebak.
Sa Lebak lang.
So sa Lebak, ano ang pinakamalawak na plantation dito?
Dito sa Upland Barangays.
Upland Barangays.
Oh, kasi may federation ako ng coffee P Os dito.
Makakain ako ng kakao.
Mm.
fifteen P Os
pwede.
Oo.
na naka-okupar dito sa bundok.
Ano na?
Mm.
So, yun ang sinasabi ko sa D A na i-concentrate din ang coffee stakeholders.
Hinawakan ko na lemon. Hindi ko talaga sinasadya.
Eh, para matulungan sila. Eh, kung mais, magkano ng mais?
Hinawakan pwede na
nine fifty.
Yun na nga, no?
Mag-tracking ka pa ng piso.
Eh, dala mo no?
Ano na lang?
hauling, labor.
Oh? Di ba? Samantala ito, eh, lalo na ng kakao. Bago lang kami nag-organize ng kakao dito na asosasyon sa Lebak, eh, yung presidente namin si Loida Di Manuel, uh, para ma-promote ang kakao.
Maganda ito.
Kaya nag, nung kailan yun, nag-meeting kami. Sabi namin, kailangan namin ng...
Mm.
Wala kasi, maliit kasi ang support ng agriculture sa coffee, high value crops.
Uh, uh,
Eh, number one dito, para maganda ang quality, dryer.
mm.
Ang dryer, ganyan dapat.
Hindi ko pinito, hinawakan.
Oh, yan. Dryer ng cacao coffee yan. Oh, yan. Kasi ganito yan eh.
Mm.
Ito lang kailangan namin mapaganda sana yung dinaanan nyo.
Uh, oo.
Kasi, ang kuryente dito, ito ang main line ng kuryente sa bundok. Na nag-serve mula Bululawan, Salangsang, Kitudak. Oh, kung, hin, kung hin,
Pero pero may plano man din siguro yung D P, no? Sir, Sir Alex, no? Yung dito, sir?
hindi man D P ito.
Ang sa atin, yung kuan, converted ngayon na bago is yung galing Basak going to Villamonte hanggang ito dak National Highway yan.
Kanya, National Highway yan. Uh,
Yung yung sabi nila na meron ng project galing Esperanza.
Yan ang bypass, bypass road natin yan.
yun, yun. Uh, yan, yan.
So yung sa Kitudak, Kitudak, Villamonte, saan lulusot yan siya?
Ma Marquez.
Sa Lumping?
Ah.
Oo, Marquez yan. Maglabas yan ng Marquez.
Mat
Yung, ah, ito, yung Basak, Kapilan, Villamonte, New Calinog, ewan ko, dadang Kitudak.
Yung daanan. Mayroon.
Dadang Kitudak, hindi didiretso sa Tanok.
paano?
Ito dak yan.
Kasi yung survey sa kadastral, doon duman.
Sa Tanok.
Ito tak sa Lumping yata ang plano.
So yung itong daanan, ay yung kwan, yung Bulalawan, saan mabibilang ito?
Provincial ito. Pero actually, actually hindi pa ito provincial eh.
Provincial ito. Mm.
Ito ang ipinafight ko palagi sa kanila na kasi ang provincial road yung Gintalis.
Barangay. Municipal. Oo, oh, yan dapat.
Oo, ang identified sa Langsang, ganun. Pero ang main line ng kuryente, wala doon, dito. So, ikuan na lang nila, top priority, identified na yan nila lahat. Matagal na yan na-identified. Kaya lang, yung tawag na top priority projects, hindi nila na-identify yan. So, pero kung i-identify yan nila, with all the beneficiaries na ganito, tourism, papunta ng Tres Andanas, papunta ng mga caves, maserbisyuhan yung mga coffee farmers na number one na identity ng Sultan Kudarat, at least siguro mabigyan ng priority yan.
Oo. Oo, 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 oo.
Ang usually pangalan kasi niya, kagaya nung sa Basak, ang ginawa doon na pangalan ng congressional is leading to
Oh.
Dara-dara kape!
uh, coffee plantation, mga ganyan, cocoa, ganyan.
Ah, ganyan. Ganun. Da- tapos, ang daming I Ps.
Mm.
Mm.
Kasi I Ps ngayon ang importante natin.
Importante. Oo, oo.
So, ma-develop ang mga I Ps dyan. Uh, para hindi kung saan-saan. Eh, number one pa naman natin yung
Mm. <laughs>
ah, uh, di ba? Sila ang kinukumbinsi.
Yun, yun na nga, yun na nga.
Ah, uh, kaya i-develop natin sila.
<laughs>
Yan ang mga da priority nila.
Kuya Anwar!
Actually dito, ang mga tao puro I Ps eh.
Yun dito.
Oh, nililecturean ko yan sila kung paano, kung paano ma-develop. Kailangan sabi ko, yung inyong pamilya, ah, dapat ma-educate. O, tingnan mo nga yan, pros module. Ang module natatanggap pero hindi na-answeran.
Wala.
O, kaya paano mag-answer yung Girikana? Kay no read, no write. Okay. Wala eh. Yun ang mga problema. Eh, sinabi ko kay Bibi, sabi ko, pag dito ka muna, kay yung mga tao natin doon, ang mga module nila, tulungan mo. <laughs>
Yan talaga, di ba?
I-istorya sa Facebook na, bawal sa maestra ang maghampak sa, <laughs> sa bata.
Sa, sa bata.
Uh, ngayon, kay ang nanay ang nagtuturo, nagalit ang nanay, hinampak niya ng bata niya, kay dungol-dungol na niya.
Pero, nanay, ag...
Oh, paano niya ngayon? Oh, be? Oh.
Ay, <laughs> napatawa ko doon. <laughs> Kasi, <laughs> kasi, kasi no, ah, uh, kadalasan kasi yung mga nanay nagrereklamo sa mga head teacher.
Oh, di ba? Oh. Maestra.
Oo, kasi yun na nga. Yung teacher, uh, lamog-lamog na daw yung balat ng anak.
Sa trabaho.
Oo, sa pagiging pagtuturo niya. Kasi yun na nga, napakadungol ng mga estudyante.
Mga bata. Oh.
Ngayon, nakita ang katotohanan kasi modular na.
Oh, yung
So, yung nanay mismo ang magtuturo, sino, oh, sino ngayon ang magrereklamo sa mga nanay?
ang magtuturo. Sana
Kasi yun nga, nanay ang nagtuturo at kadalasan, yung tinuturuan nila, kinukurot, pinapalo.
nagagalit.
Yun lang po ang isa sa mga <laughs> napakalaking tanong. <laughs>
<laughs>
Hello mga kadiskarte, biglaan tayo nagiging agriculturist nito, ano? Kung, uh, yes.
Pero diskarte ng buhay pa rin yun, di ba?
So, sa mga hint na nakuha natin, yung ating napuntahan ngayon ay discard, connected pa rin sa ating paghahanap buhay, sa ating trabaho bilang isang vlogger. Didiskarte natin sa buhay. Kasi later on, naisip natin noon, naisip natin nung mga nakarang, nakaraang araw na, na i-tatakel o i-connect din natin ang ating niche sa mga buhay, buhay magsasaka, buhay probinsya, buhay bukid, particularly yung mga crops na tinatanim ng ating mga kababayan.
Pero mayroon akong isang model, yung silipin one.
So, sa ngayon nga, blessing in disguise na nandito tayo sa farm.
Ito, sariling sikap na lang na similya.
Love, love, kaninong farm
Yes.
Eh, mahal man ang similya sa hybrid.
ito?
Ah, sa retired D I L G of Lebak.
Oh.
Retired D I L G of Lebak.
Si...
Elpidio Alcaide.
Ano apelyido mo?
Ako, stepfather ko siya.
Oo. Ay, tika. Ibig sabihin, si Sir Alcaide, siya yung D I L G secretary, D I L G officer.
D I L G officer.
Nice meeting you pala. Na mga kadiskarte, ah, uh, salamat, fortunate sa atin no, na nakausap natin yung isa sa president. President
President, Federation President ako ng Coffee Growers ng Lebak.
ng Lebak.
Hmm, tsaka presidente dito sa Bululawan.
Ah, so,
Uh, tinatry ko na i-promote talaga yung high value crop, permanent crops, para hindi mag-ulit-ulit, mag-grade one palagi.
mm-mm.
<laughs> Uh, ang pinopromote ko gani, ganito, ganito na system.
Yeah, no. Oo.
May niyog, may prutas, may kakao, may kape, ganyan, may garden ka.
Oo. Um,
So, actually, hindi pa ko naubos na yung tanim ko kasi rainy season. Kaya kangkong na lang muna yung aming ano,
mm. So dito sir, anong tinatanim niyo dito?
pitsay.
Ah, pizza yan dyan.
Ah, ito na kuan, ito na model kinuha ko sa Baguio, sa uh, strawberry.
Ah, ah, pero productive din siya.
Oh, productive. Ga maggamit ka ng compost.
Hmm, ganun ba?
Oo, productive ah. Kamatis, pa for family consumption lang.
Ay, ikaw ang nagkakuan siyang ano, kopi.
Oo.
Siya.
Similya.
Ito, binili ko yan sa, kung ano, galing yan Bukidnon.
Ano ang klase ng
Robusta.
Robusta yan?
Meron din kayo yung mabango, sir?
Aru, ah, yung one, Arabica.
Arabica. Hindi ba tatlo yan sila?
Actually, uh, Arabica, Liberica.
Liberica.
Yun, barako yun, oh, yun isa.
Y- yung barako.
Oh.
Ay, yung barako yun yung Liberica.
Ayun, yan ang barako. Yung Arabica, ah, uh, tinitingnan ko kung maganda kasi nandito ang isang Arabica. Ganito itsura kasi ng Arabica.
Uy, kum kumain siya ng kikyo.
Lahat mo na po.
Hi, ma'am. Kumain ka ng kikyo. <laughs>
Yan ang kakao ko na.
Yun, yun na yung...
Ito ang Arabica. Ganito lang siya kataas. Ito ang tinatawag na aromatic coffee.
Hmm. Ito yata yung ginagamit ng mga konsumi at the same time yung mga...
Uh, Konsone, yung mga ka-brewers, uh, galing Benguet, galing, ganito kasi ang kape sa Benguet, sa Baguio.
Oo.
Kasi ang elevation nito kailangan is one thousand above sea level.
Sa atin yung tanong si level lang nito.
Kwan lang dito, five hundred lang.
Ayan, ba? Ay, ibig sabihin kaya,
So, tinitesting ko kung ano ang growth niya.
Mm-mm.
Magbunga man.
So ano ang pinaka mas mataas na elevation dito?
eight hundred sa langsang.
Ah, Salangsang. Ibig sabihin ang Salangsang ang may posibilidad na so part part ng S N A, ano, S N A at saka sa Costa Rica.
May posibilidad oh, sa Bitugan area. Lem. Kaya S N A sa Costa Rica, sa ano na, Kuden. Sa Banal, sa Kalamansig.
Oo, oo, oo.
Banal, Datuwasay, ganyan.
Oo.
Ko dito na system ng farming sa mga farmers para tingnan mo, nakakalbo na lang yung yung bundok sa mais.
Mm-mm.
Oh. Yan ang problema.
Mm.
Kaya dito walang tubig. Ang tubig ko galing pa doon sa kabilang bahay. <laughs> Yan ang problema. Pero kung ma-develop sana ganitong system ng farming, integrated, kung yung farmer, ito, ano yan, every fifteen days harvest ka.
Oo. Ito itong kakao.
Itong kakao.
Talaga.
Oh, every fifteen days harvest ka. So every end of the year, harvest ka ng kape.
Mm-mm.
Ah, once a year man coffee. Ang prutas, ang prutas, hindi.
Ang ang prutas once a year.
At the, once a year, pero at the month of August, September, October.
matagal siya matapos.
Oh, di ba? After, after prutas, coffee, November, December, January, February. Oh. Diba? Pwede? Ma, diretso-diretso ang income ng farmer.
So in
Doon sa bukid nun, nakakita ko ng culture ng coffee. Ganyan lang kataas.
Oo.
One can per puno. Tinitesting ko nga sa taas yung system na yon. Nagbunga naman. Ito na to kung anong dala, takbo niya. Kasi parang ganito oh.
Magganito lang siya kasi. Ganito. O ito, oh, ito, ito may simula na siya.
Ay, ang ganda ng kanito. Ang ganda ng kanito. Oh.
Ga- ganyan na. Kasi kung mag-top oo, kung mag-top roll ka, ito magdikit.
Robusta pa rin to? Oh.
Magdikit. Mayroon ako doon sa taas. Kung gusto mo i-document. Ganito ba? O, tingnan mo. O, maganda. Hindi ka mahirapan mag-harvest. At least hindi ka na mahirapan mag-harvest. Yung mga nag-harvest kasi may sungkit pa.
Oo.
Oh, pero kung ganitong technology, hindi ka na magsungkit.
Oo, oo, oo.
Tingnan mo yung kwan. Yung sabi kong model.
Yung
Galing bukid nito na technology.
At yan ang mga kadiskarte. Uh, tinutur tayo ngayon ni Sir Alcaide sa kanyang farm. Kasi may pinapakita siya sa atin regarding sa makabagong teknolohiya ng pagsasaka, ah, pagsasaka, pagtatanim, pagpa-farm ng coffee. Na ito na-adapt niya ang teknolohiyang ito sa part ng Bukidnon. Kasi Maramag, o sa part ng Maramag no mga kadiskarte.
Maramag.
Kasi nakita niya doon na ang isang puno ng kape ay nakakapag-harvest ng isang lata.
Lata.
So, isipin niyo yan. Sa isang puno, isang lata. Sa isang sako, ilang lata, sir?
Apat.
Apat.
Lima kung
Lima. So, may apat na puno ka, may isang sako ka ng kape. Sa isang ektar, ilang puno ang dapat mong mai...
one thousand three hundred. Apat ang harvestin mo, two thousand kilos coffee grain, green coffee beans per hectare.
Oo. Oho. So, ito na yun, no, mga kadiskarte, ang isa sa isa sa wino-workout niya
Ito.
na
Kasi, kung magtatapron ka,
mm, yung bunga.
yung bunga magdikit-dikit ito balang araw. Ganyan siya, oh. Magganyan siya. Oh.
Mo, paning mo.
Dikit-dikit dikit siya.
Ayan, yan pala yung teknolohiya, yan, yan pala yung technique na bago lang kasi tayo yun na sa, sa <laughs> ganitong sa ganitong system.
Diba? Oh. Uh, kasi kung pabayaan mo magtaas, itong buko niya, maglayo.
Yung oo, oo.
So kung maglayo, liser, bunga. Kaya ang bunga ng kape sanad man dito.
Hmm.
Yan. So kung matapron siya, putol sa taas, ang pagkain niya sa sanga.
Hmm. So pahayaan mo na lang siyang nagaganyan.
Oo, oh, hayaan mo na lang.
Oo.
Oo.
Paano kung meron siyang bunga dito?
Hayaan mo lang. Hayaan mo.
So hindi yan siya mabubulok.
Hindi. Yes.
Ah.
Oh, tingnan mo. Gabunga, gabulak.
Ayun na nga no, mga kadiskarte.
Gabulak.
Ah. Hindi ka na mahirapan mag-harvest.
Yun na nga, no?
Develop ko lang ito na kwan system. Okay na, oh, tingnan mo, masyadong malapit. Oh.
Yun na nga, no?
Oh, malapit. Yan. Hindi ka na mahirapan mag, ano,
Yo! Titingnan nyo, yung coffee dito, parang sangdangka lang simula sa lupa. So, advantage sa mga farmers o nag-harvest sa mga farmers na ganito.
nag-harvest.
Kasi yung dati-rati, yung mga traditional na coffee, mataas yun.
Mataas.
Uh, na naranasan ko mag-harvest noon doon sa may part ng uh, Limulan.
Magsungkit.
Oo, papuntang Datuwasay na.
Oo, sa limulan. Ah, uh, sungkit.
So, ang tataas nun, parang kumbaga pa, aabutin mo pa ng sungkit bago mo makukuha yung coffee. Pero ngayon, tingnan nyo mga kadiskarte, oh. Ayan, abot lupa lang yung bunga. Ayan, oh. Tapos, parang napaka-easy uh, lang sa mga mag-harvest ng coffee pag ganitong klaseng uh, sistema.
Less, less ang waste.
O, list ang waste.
So, mahulog, yung mga mahulog, mapulot mo.
Oo, mapulot mo.
Okay, yan, integrated. Oh, yan, lakatan ito.
Uh, yan yun ang lakatan.
Ah, ito ang clone. Ano yan? Tawag yung binibili na lakatan. Experiment ko yan, consulted siya dito.
Mm-hmm.
Ngayon pala ako nagtanim.
Mm-hmm. So, another experiment pa rin ito.
Ini-experiment ko yan. Oo.
Pero ang proven and tested mo na yung coffee.
Consulted siya. Ah, yung coffee.
Coffee, cacao, niyog, so yung, yung prutas.
Cacao, nyog, uh, prutas. Uh,
So, after how many years makikita?
five years.
Uh, five years.
Uh, maximum na yan.
Oo. After five years na mga kadiskarte, makikita natin kung gaano ba ka-progresibo kasi wino-workout ni Sir Alcaide, no?
Prutas na.
Yung banana dito, na, integrated na ito.
Ito, integrated prutas.
Anong kuwan ito?
Lanso lang naman.
Lansones? Longkong?
Lungkong.
Longkong.
Lungkong. Yung iba, ito.
So siya yung mag-shade sa kape. O, kailangan ng kape kasi shading.
Oo. Yes.
Oo. So yung durian, durian yon.
Durian.
Durian, ah, uh, lansones, rambutan, siya yung mag-shade pala ng mga kadiskarte sa tawag dito.
Lansones, rambutan. Tanim.
Sa tanim ng coffee. Kasi kailangan kasi ng kape yung shading eh. So, tulad nito ngayon, yung mga coffee ay mga dwarf, kumbaga. Dwarf coffee. So, yung yung lifetime, yung kanyang buhay, sir, uh, ng coffee, gaano siya katagal kaysa sa yung Sinaunang coffee na tinatawag nila?
Pero bago lang. Ang Wala mang tinatawag na sinaunang coffee. Actually, pare-pareho lang.
Ay, yung unang pa, sinaunang pagtatanim.
Yung una, yung mga maunang naitanim, kung matatanda na, gamitin yung technique na rejuvenation. Yung putulin mo yung puno, pasalingsingin mo, magpili ka lang ng tatlo, yun ang palakihin mo naman.
Mm. Mm.
Two years, bunga na naman.
Ah, okay, okay. So may knowledge na po tayo, no, mga kadiskarte.
Yun ang rejuvenation.
Rejuvenation ang tawag doon.
Oh, rejuvenation.
Yung matandang puno ng kape na
Punang kape, yung mga thirty to fifty years, so, oh, putulin sa puno,
fifty na hindi na gaanong namumunga, putulin yung puno, tapos pasangahin.
pasalingsingin,
Pagkatapos noon, hindi ba magsalingsing na yon? Ang dami ng salingsing noon.
mag-iwan ng tatlong malulusog na salingsing, at yun ang palakihin.
Mag-iiwan lang tatlo. Oo.
Two years, magbunga na.
Okay. So, <laughs> malaking knowledge na yon na nakukuha natin sa mga gustong mag-farm ng high, high value crops, integrated high value crops.
Integrated high value crop.